Alam nyo ba mga bay, sa dalawampung taon kong experience bilang isang manggagawa, ano, ito ang na-realize ko. Ang mga taong may skill talaga, yung may kaalaman talaga sa patungkol sa pagtatrabaho, any field man yan, ay tahimik lang yan magtatrabaho yung mga yan. Yung resulta ng kanilang trabaho, siya yung uh, bibuild up sa kanila. Pero samantala, itong mga taong wala naman talagang kaalam-alam, eh ito yung ang galing magsalita, ang galing magbuhat ng bangko ba? Yung kiso ganito, ganyan, may experience siya dyan, o marunong siya dyan, kahit sa anong parte, sa anong larangan. Nako, ang hirap ng ganong klaseng ano, paniniwala. Kasi lalo kang walang matututunan kapag ka ganyan ang paniniwala mo. Kasi iniisip mo, alam mo na yan eh. Expert ka na sa larangan na yan. Ang totoo niyan, wala naman talagang dapat may pagmalaki at ipagyabang. Kasi manggagawa tayo, nag-umpisa din naman tayo sa walang alam. Eh yung may mga bagong kakaumpisa pa lang, maaaring wala pang alam yan. Pero ikaw na, na matagal na dyan, tapos ang ginagawa mo naman ay para magyabang, nauuna yung salita, nauuna yung kahambugan. Ang ending naman, pagdating naman dun sa field, sa actual job site, hindi naman makapag-perform. Wala namang skill o outcome yung mga pinagsasabi na kiso magaling sa ganito, ganyan. Ako, pambihira yung mga ganyang klaseng tao. Sa dami ng mga kumpanya na natrabahuan ko, sa dami ng mga project na nasamahan ko, subok ko na yung mga ganyang klaseng tao. Again, hindi naman pwede natin ipagmalaki kasi yan. Kasi at the end of the day, ay tayo naman ay manggagawa pa din. Hindi naman natin, hindi naman tayo magiging president ng C E O ng kumpanya pinagtatrabahuan at manggagawa lang din tayo, tapos ipagyayabang, ipagkahambugan na ganito, ganyan. Kasi nga, uulitin ko, wala ka talagang matututunan kung sa tingin mo sa sarili mo ay marami ka nang alam. Mas mabuti na yung tahimik ka lang, nag-oobserba ka, at baka mayroon ka pang bagong matututunan. Kasi yung mga taong mga skilled workers na nasa paligid mo, kapag ka na-obserba nila na may potential ka para i-develop, para i-nurture ba, para turuan ka, eh magkukusa na yan ituturo sa'yo kung papaano gagawin ng tama. Eh kung nauna na ang kayabangan mo, kahambugan mo, kaysa magaling ka sa ganyan, magaling ka sa ganyan, ay eh, sino pang skilled worker ang magtuturo sa iyo?